Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay The Gamer Fajardo, shoutout kay De Guzman JP.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Hindi ko sinabi iyon, napakatuso din ni Han Sanchen. Dapat magtanong dahil gusto niyang magtanong, pero kung kabisado niya ito o hindi, natural na hindi niya ito kabisaduhin. Ang bait niyo talaga, okay, yan lang ang naitanong mo, pwede mo naman akong tanungin, and I'll try my best to answer you. Halatang hindi masyadong nagsalita si Panguax, at iniwan din niya ang kanyang sarili ng sapat na silid. Gayunpaman, walang pakialam si Han Sanchen, anyway, naniniwala siyang tiyak na bibigyan siya ng Panguax ng tiyak na sagot. Total gaya nga ng sinabi ni Han Sanchen. Ang isa ay ang kanyang posisyon ay hindi nagpapahintulot sa kanya na maging katulad ng iba at ang sagot na hindi niya alam o hindi manggahas na sabihin, ang isa naman ay dahil magkasalubong ang dalawa, gagawin niya ang lahat para ipaintindi sa sarili ang isang bagay sa halip na malito, ay palaging nasa isang passive na estado. What I want to ask is, what kind of place is Burning Bone City? Of course alam na alam ko na ito ang Central City ng Demon Clan, pero naniniwala ako na hindi lang yun ang mga sikreto nito. Bakit mo natanong yan? Mapait na ngumiti si Han Sanchen, maraming tao ang nakilala ko at nakita ko ang maraming bagay sa daan, ngunit kahit anong uri ng tao o anong uri ng mga bagay, itinuro nila akong lahat sa nasusunog na Bone City sa huli. Marahil isa o dalawa ay coincidences, ngunit pagkatapos ng mga ito, ito ay nagiging malinaw sa akin na ito ay tiyak na hindi isang simpleng pagkakataon na maaaring ipaliwanag. I was arranged by someone and pushed by a pair of invisible hands from behind, tama ba ako? Sa tingin mo tama ba yung sinabi mo? Tanong ni Panguax. Napakatindi na tumango si Han Sanchen, sa tingin ko tama ang sinabi ko, dahil gaya ng sinabi mo, ako ang napili, kaya maliwanag na inayos ako dito ng hindi mabilang na mga bagay, tama. I can think of it as some kind of special experience, or I can think of it as God asking me to come here.
Pagsasalita tungkol dito, biglang ngumiti si Han Sanchen, I even think now that the person who promoted all this should be a very powerful person from ancient times. Hindi siya namatay sa kasalanan, ngunit kahit papaano ay nakaligtas. Ako ang napili, kaya ginamit niya ang lahat ng magagamit niya upang maakit ako sa lungsod ng nasusunog na mga buto. Maraming mga masters ang nakilala ni Han Sanchen, sa kanilang katayuan, talagang wala silang dapat ikatakot sa mga tinatawag na tunay na Diyos. At kung ano ang higit na kakilakilabot kaysa sa tunay na Diyos, isang bagay na kahit na sila ay hindi maglakas loob na sabihin, pagkatapos lamang ang ilang mga dakilang Diyos mula sa sinaunang panahon ang natitira. Sa madaling salita, isang tiyak na Diyos bago ang kasalanan. Kahit na sa mahabang panahon, ang mga taong iyon ay nalubog pa rin sa kanyang kamahalan, nang wala siya sa personal, nang marinig nila ang kanyang pangalan, maraming tao ang hindi nang ahas na magsabi ng anumang bagay na may kaugnayan sa kanya. Ito ang hula ni Han Sanchen. Isang hula batay sa maraming bagay na nakatagpo niya sa nasusunog na Bone City at sa kanyang sarili. Naniniwala si Han Sanchen na maaaring mali ang hulang ito, ngunit dapat isa ito sa mga hula na pinakamalapit sa katotohanan. Ngayon, kailangan niya ng recognition ng Panguax. Hindi lumabas ang boses ni Panguax, para siyang natutulog at hindi narinig, pero mas katulad ng mga tao noon na piniling tumahimik o umiwas pagkatapos marinig ang sarili nilang mga tanong. Ngunit nang huminto sa paghihintay si Han Sanchen, muling nagsalita si Panguax. Ang tanong mo ay talagang napaka-bold, at naiintindihan ko kung bakit walang naglakas loob na sabihin sa iyo. Tapos sasabihin mo sa akin. Humph. I don't want to tell you, but after all, we are partners. For me, partners can have their own little secrets, but there can be no barriers, so I can reveal some to you. Talaga. Pagkatapos marinig ito, sa wakas ay natuwa si Han Sanchen. After asking so many questions, I finally have someone na makakasagot sa tanong ko. Siyempre totoo, pero wag kang masyadong magsaya. I can only answer you some information, and you need to guess the rest by yourself, sabi ni Pango. Bagamat ito ay medyo hindi naaayon sa nais ni Han Sanchen, mainam na makapagbigay ng ilang mahahalagang impormasyon. Sa pag-iisip nito, dumating si Han Sanchen at naghintay ng may interes. Sa totoo lang, ang masasabi ko lang sa iyo ay maraming bagay na mali sa iyong haka-haka, ngunit sa pangkalahatan ay may katuturan ito. Ikaw ang napili, natural, may mahiwagang puwersa na magtutulak sa iyo na pumunta dito. As for why you come here, it's because Burning Bone City is indeed not just the center of the Demon Clan, maraming hindi alam na sikreto ang nakabaon dito. Hindi alam ng mga tao sa gitnang kapatagan, at hindi rin alam ng mga demonyo, dahil ang memorya ng ilang bagay ay ganap na nag-ambala sa buong proseso. Yung mga maswerte lang na nakatakas sa kaguluhan ang makakaalam kung ano ang nangyari.
Ang mga taong iyon lang ang makakaalam kung ano ang nangyayari. Gayunpaman, ang pagiging napili ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng ilang mga hindi pangkaraniwang karanasan, ngunit nangangahulugan din ito na maaari kang maging target ng isang bagay. So, iguguhit ka nito dito. At kapag pinaghalo ang mga ito, makikita mo na maraming tao ang nagtutulak sa iyo na pumunta sa nasusunog na Bone City. Naunawaan ni Han Sanchen ang kahulugan ng mga salita ni Pangoax. What he basically want to say is na hindi lang yung mga gustong tumulong sa kanya ang pumunta dito mag-isa, may mga kalaban din ng mga kaaway niya na gustong pumunta dito mag-isa. Bukod pa rito, sa paghusga mula sa kasalukuyang sitwasyon, maaaring mayroong higit sa isang kaaway. Hindi bababa sa dalawang grupo ng mga tao ang nakaitim na damit sa mga sikat na tindahan at ang lumang puwersa ng angkan ng demonyo, bagamat ang Han Sanchen ay walang anumang salungatan sa lumang puwersa ng angkan ng demonyo. Kahit na sa isang tiyak na lawak, ang kaaway ng kalaban ay isang kaibigan, at ang Han Sanchen ay napakalamang na magagawang makipagtulungan sa itinatag na angkan ng demonyo. Ngunit laging nararamdaman ni Han Sanchen sa kanyang puso na ang bagay na ito ay hindi kasing simple ng tila. Kailangan pang matuto ni Han Sanchen tungkol sa tatsulok na relasyong ito bago siya makagawa ng bagong dissection at paghuhusga. Ang pagsunog ng Bone City ay isang mahalagang punto sa kasalanan. Tanong ulit ni Han Sanchen. Pagkaraan ng ilang sandali ng katahimikan, muling sumagot si Pangoax, oo, maraming mahalagang impormasyon ang nakatago doon. Sure enough, ang hula ni Han Sanchen ay base lahat sa sinabi ni Pangoax kanina lang, ibig sabihin, pagkarating doon, magkakaroon ng pagkakataon si Xiao Tao na gisingin ang ilang alaala. So, ibig sabihin baka may espesyal na nakatago doon. Tungkol naman sa sikreto ng Pangoax, di ba napakahabang kwento at alaala? Dahil maaari itong magising doon, natural na nangangahulugan na ito ay isang bagay na hindi karaniwan, at madali itong maiugnay sa kasalanan. Siyempre, marami ding hidden power. Ang masasabi ko sa iyo ay kahit na ikaw ay naging napakalakas sa daan at talagang lumikha ng maraming hindi kapani-paniwalang mga himala, hindi na kailangang maging masaya tungkol dito. Tumango si Han Sanchen, may mas makapangyarihan dyan, kahit sa harap nila, para akong bata, tama. Oo, sa sagot na ito, masigurado si Han Sanchen na talagang may mga taong may mga pagkakamali doon. Dahil ang isang tao lamang na may kasalanan ang maaaring maging tunay na hindi magagapi at maaaring bumuo ng isang nakamamatay na pagsupil kay Han Sanchen, na ngayon ay itinuturing na kisame ng kapangyarihang panlaban sa lahat ng direksyon sa mundo. I also want to ask, Han Sanchen, you have asked enough questions, you have to know that greedy people will not end well, some things just need to be settled, putol ni Pangoak sa sinabi ni Han Sanchen.
Biglang nawala ng masabi si Han Sanchen, inaasahan niyang tatanungin siya ng malinaw na tanong sa pagkakataong ito, ngunit sa kalagitnaan pa lang, bigla siyang napaatras. Gayunpaman, ang impormasyong ito ay sapat na mahalaga, at, higit sa lahat, dahil magkasosyo sila ni Panguax, ang susunod niyang gagawin ay talagang napakasimple. Teka, hintayin mo ang tamang oras, tapos tanungin mo si Panguax kung wala ka ng ibang gagawin. Kahit paminsan-minsan ay pipigain niya lahat ng alam ng Panguax. Okay, that's it for today, lalabas muna ako. Alam din ni Han Sanchen na hindi kakayanin ni Ivory ng matagal, kaya oras na para lumabas siya para iligtas ang sitwasyon. Mag-quit na lang ng ganito. Sakto ang boses ni Panguax na may bahid ng pagbibiro at bakas ng pagkadismaya. Bahagyang nagulat si Han Sanchen, may iba pa ba? Of course I'm fine, what can happen to me? Ang kinakatakutan ko is pag wala talaga akong pake sa'yo magsisi ka ulit. Pagkatapos sabihin iyon, idinagdag niya, Ino, nag-aalala ka sa sitwasyon sa labas, ngunit hindi na kailangang mag-alala. Ito ay nasa loob ng aking kamalayan, ikaw at ako ay nagsasalita tungkol sa 10,000 taon, o kahit 100,000 taon, ngunit sa labas, ito ay isang segundo lamang. Pagkarinig nito, gumaan kaagad ang pakiramdam ni Han Sanchen. Kung matagal nang nakikipaglaban si Ivory sa mga madugong labanan sa labas, pabayaan ang Panguax, kahit na may nagbigay ng universo na ito kay Han Sanchen, tiyak na hindi papayag si Han Sanchen. Nang marinig na ayos lang ang Ivory sa ngayon, nakaramdam ng kagaanan si Han Sanchen, nang mapanatag na ang kanyang isipan, kumalma ang kanyang isip, nang maalala niya ang mga salita ni Panguax, agad niyang naintindihan ang ibig sabihin ng ibig niyang sabihin. I for a while, ngayong magkakilala na tayo, di ba dapat may next step? Pansamantalang tanong ni Han Sanchen. Sandaling nanahimik si Panguax, pagkaraan ng ilang sandali ng katahimikan, nagsalita siya, imposibleng makilala mo at ako ang ating Panginoon. Sa isang salita, ito ay tulad ng isang dakot ng snow sa taglamig, nagtaas ka lang ng maliit na apoy at pinatay ito, bukod pa rito, ito ang uri na walang pag-asang mabuhay. Tapos tinanong mo ulit ako kung kakakwit ko lang, medyo naagrabyado si Han Sanchen. With your qualifications, let alone being on an equal footing with me, even if I accept you as my little brother, you are looking down upon you. Tell me, are you going too far if you still want to be my master? Nah, then I can accept you as my master. Anyway, walang epekto sa Han Sanchen ang integration ng tao at machine, basta't ang layunin ay nakakamit, who cares what means he use. Therefore, if you are shameless, then be shameless, you have to try anything, just in case Panguax agree.
If he could recognize Panguax in this predicament, for it would be Han Sanchen maging isang Pegasus. Lahat ito ay mga kabayo, ngunit sa mga tuntunin ng antas, sila ay talagang dalisay at dalisay, isa sa langit at ang isa sa lupa. Kung ito ay para sa kanyang sarili, para sa Ivory, o kahit na para sa Xiao Tao, ang pinakamahusay na pagpipilian ng Han Sanchen ay malinaw na. Ang isang daluyan ng iba, Han Sanchen, maaari mo bang isipin ito, asan ang dignidad mo? Makapal ang balat ni Han Sanchen, parang hindi ko pa nagagawa yun dati. Noong siya ay nasa Xuanyuan World, hindi ba't si Chimeng ay isang sandata lamang? Bilang isang resulta, tulad ng isang sandata espiritu ang naglalaro ng Han Sanchen sa paligid, kung hindi naging matalino si Han Sanchen para maglaro ng kabaligtaran, baka nandoon pa siya ngayon. Ang pagiging kontrolado ng Chimeng sa mundo ng Xuanyuan ay mas masahol pa sa kamatayan. Sa makatuwid, maagang naunawaan ni Han Sanchen ang isang katotohanan, ang lakas ay ang iyong dignidad, ang pakikipag-usap tungkol sa dignidad kapag walang ganap na lakas ay hindi isang bagay ng gulugod, ngunit katangahan, tumatalon sa mata ng iba na parang tanga, pumunta ka. At kapag may lakas ka, kahit ilabas mo lang ang galit mo sa iba, immortal energy na. Ito ay kaibahan. Kung walang lakas, backbone lang ang masasabi mo, kung ikaw ay may lakas, iyon ay dignidad. Hindi naman siguro akalain ni Panguax na ganito ang isasagot ni Han Sanchen, at mas malamang, hindi niya akalain na totoo at valid pa rin ang sagot ni Han Sanchen. Hindi mo kayang ipahiya ang taong iyon, pero hindi ko kayang ipahiya ang taong iyon. Kung ganon, dapat may mangyari sa akin, diba? Medyo nanlumo si Han Sanchen nang sabihin niya ito. Para sa isang babae na sabihin ito, ito ay normal, para sa isang armas na sabihin ito, ito ay medyo sosyal, gayunpaman, sino ang hahayaan ang aking sarili, kailangan ito ngayon. I have gained your approval at least, that's not what I'm proud of, at least hindi ka makakahanap ng tao sa loob ng 10,000 taon, tapos kung mamatay ako, makakahanap ka nga ng iba, pero, hanggang kailan mo hahanapin, oo o hindi? Bakit? Are you trying to reason with me with that thing about recognizing your master? Kung namatay ka bago mo nakilala ang master mo sa akin, it only means that you are not qualified, isn't this a good thing for me? Long-term pain is worse than short-term pain. Ikaw, hindi nakaimik si Han Sanchen. Pero, biglang nawala si Pangoak sa interes ni Han Sanchen.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!